Welcome po sa aking video-video. Papunta po ng Ameya Yokocho. Bibili po ng maulam. This is part of Bunkyo going to Taito. Oh, di ba? Marunong ako. Nagmamadali. Pag hapon ang kasama nyo, asahan nyo talagang nagmamadali. Oh, hanggang dito na ang aking video dahil kami po ay papasok pala sa parking area. Okay.
そこにパーキングあったよ、確かね。
Doko.
いつもパーキングそこ、ね、確か場がなかったっけ？
Ano po to sa may Ueno Park? Ueno.
うん、そこに、確か前あったよ、そこに。
Tokyo.
ジャンラン。あったよね、前ね。
Oh, di ba? Diyan, pag-ikot dyan, yan po ay, oh, pamilyar niyo ba to? Sa mga nakapunta po dito. This is part of Taito-ku. Ueno. Diretso yan yung green yan, dan i-park. Okay, mamalengke na po kami. Ay, papasok pala doon sa parking area. Oh. Naiwan na po namin yung sasakyan pero sila na pong bahala doon. High-tech sila dito. Oh, pero <laughs> nawala na yung sasakyan doon. Punta tayo sa shopping street nila dito. Ay, galing na po kami sa parking area tapos mapapaisip ka na lang dito ba kung paano to ginawa nila yung mga subway parking. Maraming turista dito. Turista, di ba? Ipay turista. Maraming sakana ba? Nakakoko dyan ay. May ba tayo bili fresh?
最近、クラブ知らない？
Okay. Oh. Mura lang dito. 2,000.
Ayun. Mangga. Koko.
あ、でも何よ。
これ。
あ、そうだ。
いっぱい。あ、matigas. これisa dake asa.
あ、そう。
これisa dake. Nani ganda.
アンパイ。
これこれ。
と。
それだけ。
本当？
これ。
うん。
Paa. Asian store. Ito ah. Ano sa tabi mo?
あ、できるよ。
Ikaw ah.
怎么挑你看？这块，没就你吃下去3块，那你开个啥？
これはkawa wa.
そうかそう。
Diba? Ah, maraming taba.
どこ食べる？え？
あ、これみたいganda.
オッケー。
ちょっと待って。Kawa?
あ、メーカーは。
要不然这3块。
これオッケー。
May fresh ditong lychee. Karne. Munggo. Ito ah. May tanglad pero nasanay na akong kumain na walang tanglad. Ito na. Ang laking sili. Grabe ang laki. Ito ay balot. Ano, sumimasen, sore.
これ
Hi.
1500円。
はい。
Nag-order pala ako ng ganito ba para may ano.
カニナ給料、あなたバイバイした。
Ito po ay parang Thailand ano.
Balik tayo sa parking. Maraming tao. Oo. <laughs> Ang daming pagdaanan bago tayo makaano sa parking area lang. Ano kasi ito eh, malaking building. Doon nga. Laki ng parking area nila dito, no? Ang daming kailangan sikot-sikutin ba? Ano ba to?
あ、これか。なんだ、全然違うじゃん。
Dawara, sabi ko sa'yo, tingaw ko rin.
ダメよ、これ。全然違った。なんだ。あ、こマリナ。
Nanda, kami po ay naligaw, mali yung pagka, ano. So, iikot man tayo dito.
なんだよ。サイアン。
<laughs>
サイアンブーハイ。
Mali, di ba?
うん、マリナ。あ
Ayun.
あ。しょうがない。
And this is part of... Saan tayo ikot? Ayan. Ayan, nahihilo ako sa ganito.
およそ50メートル先、合流。南に進みます。続いて、左方向です。キロメ南に進みます。1.5キロ道なりです。
At ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong suporta at panonood. At mega love shoutout po sa inyong lahat. Sana po ay okay kayong lahat dyan. At pasensya po kung mabagal ang pag-response ko po sa inyo kasi ano, minsan po hindi ako nag-YouTube gawa po ng nagpapahinga. Kasi hindi naman lagi ako dyan, masakitin sa mata, tsaka pag nakapokus ako dyan, mas lalong maging tanga yung utak ko. Ako po kasi,
およ そ300メートル先、昌平橋を進みます。
mangagaw po siya. Ako po kasi ay dumaan sa maraming anesthesia, radiation, injection, discrimination, rejection, health condition. Pero ang pinakamahirap sa lahat ay ang aking heart operation.
My next video. Naluto na dahil nga ako ang gipa crispy crispy kong kuan. Kanibang pork chop. Ako lang nasa ning gunting-guntingon. Kaon is life. Mga unday ninyong tanan, no? Kain tayo sa inyong lahat. Nabusog ng niwang.